Textmate ba yan?
Oo eh.
Hmm.
Oh!
Rina, anak, halika nga, hingi na akong tulong sa'yo.
Ano yun, Tay? Gusto mo mag-internet, no?
<laughs> Oo, anak.
Sige, Tay. Help kita dyan. Gusto mo gumamit ng Friendster? LMRC? Or Chika?
Pwede ba lahat?
Sus, ikaw talaga, Tay, ah.
<laughs>
Ramdam ko, lumalandi ka. <laughs> Joke lang. Pero sige, kukonekta kita, Tay.
Thank you, anak.
Wait lang, Tay, ah.
Sige, sige.
Ito, kukonekta na.
Yan. Thank you, anak. Teka, teka. Bakit parang nakaporma ang anak ko? Ano meron?
Lalabas lang ako, Tay. Papalipas ang oras sa mall.
Hmm?
Pero magpapaburn din ako ng CD.
Sige. Thank you, ah.
Ayan na, Tay.
Okay.
Tutulungan kita dyan sa Friendster, ah.
Salamat, anak. Sige na. Ingat ka, ah.
Sige pa. Oh. Ano to? Oh. Looking for textmate pala. Ryan, pangalan mo. Sige, te-text kita mamaya. Papaload lang ako.
Huy! Tuntua ka dyan. Ano yan? Naglalaro ka ba, anak, ng snake?
Anong snake, Tay? Textmate ko to.
Ha? Sino yan? Nireto ba sa'yo yan?
Hindi, Tay. Eh, ganito kasi yan, nung jumijingle ako dun sa public toilet, eh, may nakita akong number na nakabundle dun sa ano, pader. Kinuha ko.
Sus Mariosep. Anak! Ano ba yan? Mag-iingat ka na naman sa mga ganyan. Aba eh, hindi bali sana kung ano eh, kung kilala mo yan o nireto sa'yo yan o kaya may nagbigay sa'yo ng number.
Eh, Tay, usap-usap lang naman eh.
Ay, nako. O sige, basta ako nagpaalala na sa'yo, ha? Pag yan, baka makipagkita ka, baka mapahama ka dyan, anak.
Ako nang bahala sa sarili ko, Tay. Huwag kayo mag-alala.
Sige.
Tay, Tay, lalabas lang po muna ako. Magpapaload ako eh.
Bakit? Check up ka na, no? Tapos, tat na atat ka sumagot dun sa... Sino ba yon? Yung Ryan?
Basang-basa mo talaga ako, Tay.
Siyempre naman, no? Tingnan mo. Kilig na kilig ka eh. Kilig ko rin kaya yan nung bata pa ako. Ikaw talaga halatang halata ka eh. O sige, pwede ba? Makikibili ko ng housing nitong cellphone ko. May crack na eh.
Okay, give me the money.
Anak ko, pa-English-English pa. Sige, bili mo ako cellphone ng ano housing ah.
Opo, paparesibo ko pa.
<laughs> Sige, mag-ingat.
I'm back, Tay. Ito na yung housing niyo. And as I promise, ito rin ang resibo. Oh, may bawas na yung sukli niya na. Namasaya ko eh.
Ano kaya yun? Papaload lang daw ikaw, sabi mo. Tapos, pabili lang ako ng housing. Isang oras ka inabot.
Eh, sorry, Tay. Alam niyo na, nawili ako sa text eh. Alam niyo ba, Tay? Gusto makipagkita sa akin ng ka-textmate ko.
Diyos Joseph naman, anak. Di ba nag-usap na tayo dyan? Sinabi ko, mag-ingat ka. Eh, nakuha mo lang yung number niya sa pader.
Eh, Tay, mag-iingat naman ako eh.
Ay, nako, sige. Basta hindi ako nagkulang ng paalala sa iyo, ha? Mag-ingat ka.
Huwag kayong mag-alala, Tay. Nagsabi naman kami ng description sa isa't isa eh.
Ay, nako. Sige, sige. Basta mag-ingat ka, anak. Oh, sige, may kausap ako eh.
<sighs> Okay, Irina. Huwag kang kakabahan. Naka-black na sweater siya, black na pants and black na shoes.
Miss, mukhang may inaabangan ka yata ah.
Ah, mm.
Textmate ba yan?
Oo eh.
Ay, nako. Dapat talaga nakinig ako kay tatay eh. Papahamak talaga ako sa mga desisyon ko.
Grabe. Iba ka pala. Alam mo, di na kita kailangan ipagtanggol eh. Parang ikaw pa yung magtatanggol sa akin.
Black na sweater, black na pants. Ryan?
In the flesh. Okay ka lang ba?
Konting galos lang. Kala ko lulukuhin mo ako eh. Kala ko yung hold-upper nagpapanggap na ikaw. Sorry ah.
So ano? Ayos na tayo?
Tara.
Tayo? Ayos na. Nakapasok na ako sa bahay nila. Anong sunod na plano?
May naisip ako.
Rolling. In 3, 2, 1, action!
Mina, pwede ba tulungan mo ako dito, anak? Mina.
Tay, gusto mo mag-internet, no? Wala pala akong lapel.
Wala pa kami lapel. Tayo tayo wala.
Cut!
Sige, Tay. Help kita dyan. Nakalimutan ko.
Ano, yun na, tatanungin mo sa akin tatlo.
Katext ako.
Ha? Meron ba ako ano? Meron pala. Sorry, sorry. Kala ko wala akong lapel. Sorry, sorry. Baka makita to. Hindi makita ito. Hindi kita.
Sige. Meron kang kuha dyan. Ulit.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and the Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasing saya sa bawat tunog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.